Bago ang teorya ng multiple intelligence, mayroong pag-aaral noong 1979 na ginawa ni Barb, Swassing at Malone. Ang teoryang ito ay kilala at ginagamit pa rin hanggang sa kasalukuyan dahil sa kanyang kapayakan. Maaaring narinig niyo na ang tinatawag na Learning Styles Theory. Ayon sa teoryang ito, mayroong tatlong uri ng mag-aaral: ang visual learner, auditory learner, at kinesthetic learner. Ayon sa teorya, ang pinakamabisang paraan upang matuto ang visual learner ay sa pamamagitan ng kanyang mga mata. Kailangang nakikita o binabasa niya ang pinag-aaralan habang nakikinig. Kailangang nakabukas ang aklat niya habang nagtuturo ang guro. Makatutulong sa kanya na lagumin ang napag-aralan sa pamamagitan ng chart, graph, diagram o larawan. At higit siyang natututo sa pamamagitan ng panonood ng video, pelikula, computer, at iba pa. Dahil sa mga ito, kailangan ng mag-aaral isaalang-alang ang kanyang kahinaan tulad ng pagsusulat ng notes habang nagtuturo o nagsasalita ang guro dahil mahihirapan siyang pagsabayin ang dalawa. Kaya naman, kailangan niyang higit na sanaying makinig ng mabuti. Para naman sa mga auditory learners, ang kanilang armas para sa mabisang pagkatuto ay ang kanilang tenga. Higit silang natututo sa pamamagitan ng pakikinig sa mga recording. Dahil dito, kailangan nilang sanayin ang pagbabasa ng mabuti. Kailangan hubugin ang kakayahang magbasa dahil mahusay na sila sa pakikinig. Sa tatlong uri ng mga mag-aaral, ang kinesthetic learner ang may pinaka-aktibong paraan ng pagkatuto. Mapapansin na kinesthetic learner ang mag-aaral kung siya'y magaslaw at laging ginagalaw ang paa at kamay habang iniyuyugyog ang silya. Kadalasang hindi siya mahusay sa pagsulat ng notes dahil sa pagiging magaslaw sa kinaupuan. At madali siyang maabala sa ibang bagay dahil maiksi lang ang kanyang attention span. Dahil dito, kailangan maging malikhain sa pagtuturo ang guro. Hindi pwedeng puro lecture lang o pagsusulat sa pisara. Makabubuti sa mag-aaral na tumayo, gumalaw, o maglaro. Anumang gawaing kakailanganin ng mag-aaral na maging aktibo sa klase. Sa iyong palagay, saang learning style ka nabibilang? Bakit?